So, itong kalo. Goy! Ah, atang tulaan na to. So tara guys, nagatatong kaon ang ato ang langging kay tuwan eskwela. Langas ko diri mga ka-vlogs kay naay nag-video ko. I don't know kung ma kana na mabati ba nimo. Uli, uli. I don't know kung mabati ba ang tingog. Uli ba, uli. Ayaw bang sigtambay diha? Ha? Wala gyud. Unsa may gikaon? So sa tungunhan. So pwede si Hagios ato ang dadon o si Hischa. So si Hischa lahat ang dadon, guys. Muna ato ang dadon karon. Muna ato ang motor nga Rusi Flash 150X. Kana ano siya, guys. Ha? Dire lang ka, nak?
Na?
Dire lang ka?
Ha?
Uban ka? Okay, sige. So, muuban ako ang langgoy, mga ka-vlogs. Among kwaon si Langging ato sa Katmon and same time mag vlog ta para naatay footage sa atong biyahe paingon ngadto sa Katmon. So na-acquire na to nito ang Hischa Rusi Flash 150X last March 4. So today is March 18. So kuan na siya, 14 days na ni nga naa sa ato ah. And so far okay man iyahang performance, iyahang kakusgon okay, iyahang dagan. Iyahang suspension is medyo humok compared sa to ang RS 150. Ay dagko man kitong spring. So tara mga ka-vlogs. Nagkata atong kwaon si Langging and ikaduha na ni na akong vlog, moto vlog kauban si Hischa. So Hischa nga to ang mga nani. So it's a Greek word. It's a Greek word, mga ka-vlogs, meaning blessings from God. So muna atong name sa to ang Hischa.
And ang ako naganahan ning motora is grabe kagaan. Gaan siya, then tubeless, and kuha na sa iyahang mga brakes, naka disc brake na. <laughs> Bait! So, shout out ko kang Bait. Ako atong kuan, ako atong kinugos sa bunyag. <laughs> So, balik ta, mga ka-vlogs. Kuan ni, mga ka-vlogs, humok lang ni siya o suspension. Ini pero ligid ani ang sa iyang likod is 120 by 120 by 80 by 17. So, lapad na ni siya and then dako. So may ako nagkanahan ani nga ako alang, wait lang. Wala gyud ka nagdala gid butong. Matay na matay. Ibog ra si butong oy. <laughs> Wag lang butong ha. <laughs> Kana, may pa. <laughs> Basin sunod adlaw magkuha ko. So naa ta sa Tabuk Suba, mga ka-vlogs. So welcome to Tabango. So shout out po sa mga content creators from Tabango, Leyte. Mga reels creator, content creators and vloggers. So shout out, guys. Endurance lang, endurance. Lahotay lang. Lahotay lang ang atong gibuhat. So shout out ko kay madam nako. Madam Dayan. Madam Dayan! <laughs> So ako atong high school classmate, mga ka-vlog, elementary and high school classmate. From Coop, Sitio Coop, Tambis, oh, sakop pa na sa Maganhan. Don't know exactly kung asa na sakop ang Coop. So comment down kung asa na sakop ang mga Coop, mga ka-vlogs. Eh, libo ko either Tambis na siya or sa kanana ang Maganhan sa nasakop. Yay! Batsi kayo. Lablab kaya. Oh. Mora. And with me is my Kuya Langgoy. Wala man sila klase karon, so ang bisyo ani is maguban-uban lang sa kuha kung mukuha ka rin kang langging sa eskwelahan. Oo, wala man nakita. So gitawag sang Clark sa kabantay kay batsi katong dapita dito ah. Tate makimako.
So entering na ta pa ingon sa Kalumbangan. So mao ni samrak man ni diri ah. And kuha na, taliksik na. Wala pa taga kuan, wala pa taga pasinaw. Wala taga sinaw sa itong motor, giuwan na. Wala ka diha. So kay palagan si Zero. Nagwat na Inday, kuya. Nagwat na Inday. So narata mga ka-vlog sa Kalumbangan. Kalumbangan Road. Ito ba kung clear pa ba ko ang tingog diha sa inyo mga ka-vlogs? Eh, gusto ko ng hangin. Ang gamit ng external mic. So, I'm not sure kung inyo ko kung nakadungog na kasi puro na hangin. So, only 14 days review sa ato ang Rusi 100, Rusi Flash 150X. Performance okay. Sa gasolina, tipid. Sa performance, tipid. Sa looks, okay. Ah, di, sa performance, okay. Tipid man yun. And then sa looks, okay na ang looks. Guwapo. Sa mga likod, naka-mags na, naka-rotor disc na, FI, then handy. 10 up, kung pariton ko, 10 is the highest, naa siya sa 8.8, I think. Kana 8.8. Okay, so we are entering Catmon. Barangay Catmon. Poblacion, Tabango, Leyte. Tigwa na ro sa atong nanak. Tatay! So, si Kwanto si tatay, ako ang best friend since college days until now. Kaya, di ko sa ta. Dali nak! Ay sa. Oh. Dali. <laughs> Ari, sakay diri. If ba, hina lang hina. If bye. Kuya, napakakalingkuran na kuya. Okay? Okay, let's go. Lab, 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 kana.
So pauli na sa ta, mga ka-vlogs. So after mo kuha, proceed na ta sa Pingon Balay. <laughs> So the reason why nikuha ko ning Rusi Flash 150X is na-crush ko ani siyang porma, and regarding sa price, pag cash price is 75,000 pesos, pero pag installment, kuan siya, 112,000 pesos kay kuan man siya, 18 months, and then monthly is 5,200 pesos. Yomi na. Yomi, Yomi. <laughs> Yamatong ka na, yamatong ka na na ang tingog. So, one of the reason nga nung ako ning gikuha ni si Hestia or ang kining atong Rusi Flash 150X is nangita jud ko usa ka motor pang service na magamit ako adlaw-adlaw inside Tabango kay o kato si Agios ato ang gamiton, puno nga kay siya kay 4 years pa siya karong May. Amo to kamong gigamit, wag ito paway since day one. Muta nga nagsabot mi ni Mrs. nga mukuha ta usa ka motor na atong own service diri sa Tabango. Pag lang pa mga ginagmay lang nga dagan, short lang, short distance lang. And ako ang unahan before is ang RS 225, di ka niya XRM. Di ka niya XRM nga 125 itong naka-mags, motard. Oo. Oo. Nya, oh, to magkuha na kami, and then one time nga kini sa Rusi nga kasa, nakita ko ni nga gidisplay ni si Hestia mo to nga try mig apply, and dali ra man day kayo ang approval. Samtang ga-apply pa, gi-activate na ang motor. So amo na lang gipadayon. Oh, amo na lang gipadayon nga pagkuha na mo to nga pagkahuman after mga 1 hour and 30 minutes dala sa pag-activate, dala na namo ang motor and magsugod na mig bayad ani karong March, April 4. So na ta sa atong monthly ani. Na wala gito sa akong ingon sa inyo ha, okay ang iyahang panani.
Okay ang performance. So, naay umabot nga unos, mga ka-vlogs. Kana. So, may tag makabot pa ta sa balay ron nga dili pa ta maabtan sa unos. Batsi, batsi, batsi. Kapot kuya. Kapot ha, kapot. Medyo kusog-kusog atong speed, guys, kay basi maabtan tag unos. Ma oh my God kita ni. Ito yung pinaka-crucial part basta naga sa intersection pag magdunganay ang mga sakyanan. So good thing nga na ay mga kanang drivers na mga buutan, giveaway kasi upang mga gahe, dili mo giveaway. Hindi lang tayo sila ha. And pasulod na ta sa pantalan, mga ka-vlogs. Muna way na mo pag pauli ni. And muna routine na mo matag adlaw. So every morning after morning, noon and afternoon, muna mo ang routine ng mga bata ang kuha. So muna nga nag-video ko sa ka service para ani para kay mabunog si Hagios. Okay. Imagine that, morning, noon and afternoon. Basta pa lang mo ang kana ang biyahe ni kagabi, mga plus mga paninda, wato kang mama. Oh, muna na bunog dyan ang usa ka motor. And by the way, mga ka-vlogs, kuan sa mga ugma, pista, karon Despiras ron, so, pista dire sa mga ugma. So, i-invite mo tanan na mista, pagdala lang mo inyo kagalingon pagkaon. <laughs> Wa man tay hikay. Bitaw guys, bawi lang tapon po guys, eh murag wala pa kita ka lugar og hikay diri para pista. Uy, musta? <laughs> Pablo, Pablo!
Pablo!
Hinay! So, na-arrive na mga ka-vlogs. Yan na diri ah. So, mani, wala akong ka motor. Kana natay Flash 150X. Pinatay RS 150, pinatay underbone ato Kawasaki. So, that's it, mga ka-vlogs. See you on my next video. Thank you for watching. Bye-bye.